Ito na nga, kami ay may pupuntahang isang resort, maganda daw, dahil first time namin sa lugar, kaya naman hindi namin alam ang tamang daan, wala kami nagawa kundi sumunod kay Google Map. Biglang liko ang nangyari, hindi namin expected ang klase ng daraanan. Kaya ito ang bumulaga sa amin. May napagtanungan kami mga taga doon sa lugar, pwede at nakakadaan naman daw ang sasakyan patungo sa resort. Kaya naman lumakas ng konti ang loob namin, pero habang tumatagal ay palala ng palala ang daan. Pero bahala na, ang importante at ang iniisip namin ay makarating kami sa aming patutunguhan, kaya naman nagpatuloy pa rin kami.
Ang beach talaga, talagang dinadayo. Tingnan mo to. Diba?
Ano, ano. Kasi ano na siya, oh.
Wala na rin naman kaming plano bumalik, at desidido na kami magpatuloy dahil halos dalawampung minuto na rin kami sa ganitong daan, kaya
Kaya lang, layo pa natin eh. Oh.
twenty-five minutes.
eight kilometers pa.
ini-enjoy na lang namin habang kumakalug-kalug
Maganda.
Tas ganito ang daan.
kami sa loob ng sasakyan.
<laughs>
<laughs>
Halos lahat ng daanan namin ay animoy
Huwag lang malalim.
Baka doon tayo sa kabilang ano, no?
gubat na at walang kasiguraduhang malalampasan namin ang lubak-lubak na daanan.
Baka may daan sa kabila.
Maganda din naman maglakbay dahil nakikita mo sa paligid ang natural na mga tanawin at mga puno.
Hindi makakatulak si Tuto yung isa niyang kamay.
Na dito ay malilibang ka na rin.
Ay,
Anong ginagawa ng...
Maulan nung kami ay magbiyahe, may kasama pang hangin. Kaya ang mga sakay ko ay kabado ng konti pati na rin ako.
Ay!
Oo, sabi ko sa inyo.
Dahil baka kung mabara nagsasakyan, paano na?
Ah! Mm. Mm-hmm.
Ano kaya, Day?
Ay, ano ba kayo? Isang di pa lang.
Yeah. Ano ba nagagawa?
Ay, hindi ko nga na... Kumalawa ko na kaunti.
Release na yun. Mahangin ano.
Ano yan? Kaputi ka na.
Ng Y, Y.
Nilagyan ko lang po ng medyo trailing na sounds, kasi ganyan ang pakiramdam namin habang binabaybay ang daanan.
Ah!
Iba rin na rin W.
Nakakatakot din ng konti ang pagmamaneho sa ganitong
Ba
Baka naman mali yung daan natin.
daan.
baka, baka punta
Nililibang na lamang namin ang aming sarili sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga nakakatawang bagay.
sa El Mundo, magandang daan. Salamat.
Ay,
Hmm, paluman.
Pangkangkalang.
Ganyan naman daw kayo. Pero maganda yun.
Bababa ko, bababa ko, papadyak-padyakin ko.
Tapakan mo nga.
Ay, wala naman pa. Wala naman pagsubukan ko eh, at lalo tayo sa ah, babaw na babaw na naman pala.
Yung gamit ko.
Gamit.
Ay! Malalim yun ah.
<laughs>
Pabalik na tayo. <laughs>
Ayun no, may isang daan eh. Dun sa isang side na yun, oh. Yun ba yun? Ay, yung isang daan.
Hmm. Tanong tayo dun sa tao dun mamaya pagbalik.
Kung alin.
Hmm.
Habang tumatagal ay palapit ng palapit na kami sa aming destinasyon.
Ito pa.
Di ba sabi mo, dun ba?
Kahit papaano ay nalalampasan ang mga mapuputik na daanan.
Pag matubig ay matigas.
At medyo nakakahinga-hinga na ng maluwag dahil kita namin sa Google Map na ilang minuto na lamang ang aming lalakbayin.
So dire-diretso lang yung ano. Oh, pangit daan dito ah.
Ah, ano na naman, pilian na naman. <laughs> Pilian na naman, kung saan na naman. <laughs>
Akala ko malapit na, yung palang malapit ng ano. Ang daan ay ano, malalim.
Ang aray.
<laughs>
Ewan ko sa sasakyan, buti hindi na
Ito yung isang daan dito nag, ano eh, dito magtatagpo eh. Di ba dito?
Saan pa rin?
Kaibahan doon kasi yung tabi, malalim. May nalaglag yung isang gulong niya.
Doon? Ah. Dito, dito nag-intersection, G. Dito, nag-intersection, oh. Ito yung isang daan, mahal. Ito na naman.
Halos ganun.
Ito, oh, dito yung isang daan, oh. May ano, may semento. Baka may semento ito eh. Ito, oh. Dito yung isang daan, eh. Oh, ayun, oh, Pitong El Mundo. May <laughs> ito, may
Doon na tayo dadaan, baka magandang daan dyan.
Yan, dito kami.
Talaga.
Reklamo yung isa, pag nagreklamo yung isa eh. Kalupol. Bababa na sana yung dalawang bouncer, mahal. J and Q, Shopee pa. Shopee Express pa ito. Oh, pala yun. Ang tao pala. Naka nag-Shopee Express na. Hmm.
Isa pa nga.
May isa nga, oh. Yung isa nga, oh, naka ano. Ah, mali ang daan natin. Yung isa nga, oh. Doon pala sa isa.
Ito.
Doon.
Ito.
Oh, may motor na.
Baka ngayon daan do'y ano na naman. <laughs>
Oo, oh, ito oo.
Loko to si Google Map ah.
Kaya putol dito eh, oh.
Ayan oh, nadaan tayo sa wala oh.
At sa wakas, nakarating kami ng maayos at walang naging aberya.
Sa kawalan. Ibig sabihin, hindi pa identified ni ano ni Google.
Salamat po sa Diyos. Worth it naman ang aming trailing rides, at pagdating namin sa resort ay maganda naman ang paligid dito, tahimik at napakabait ng mga staff.
Kaya lang. Oh.
Mag-enjoy kayo dahil malinis din ang dalampasigan. Siya nga pala, may isang daan na mas maganda papunta dito kung sakaling malalampi kayo. Hanggang sa muli mga kakalsada. Salamat sa panonood ng aking yugto ng mga kwentong kalsada.